What's up mga langga? Hello! How are you for today mga langga? Good morning po sa ating lahat. Kakatapos lang po naming maligo ni Insik mga langga, no? Tinali ko yung buhok ko kahit kakain po kami. Ayan o, basa pa siya mga langga. Pero, as usual, we're not feeling well pa rin until now, no? Kaya meron pa rin tayong sipon. I don't know, ba't di siya mawala-wala at di siya matanggal-tanggal sa aking sistema mga langga. Hindi ko alam kung bakit siya ganito. Unang-una po sa lahat mga langga, bago po natin simulan ang ating vlog, gusto ko lang pong mag-shoutout kay Auntie Josie. Hello Auntie, kumusta ka na dyan? Sana mapanood mo tong video na to and sana okay ka lang, nasa mabuting kalagayan kayong buong family. And please send our greetings to Dudong Kyle na nag-birthday noong July 31.
Dong Kyle. July 31.
Happy birthday, Dudong Kyle. Wish you good health, long life, and a good future ahead of you. So, at sa buong family niyo po, maraming salamat po sa inyo. And ayun nga mga langga, for today's video ay magmamahaw ta since wala kami talagang ulam for this morning. Ay, yung ulam namin ngayon ay tuyo lang. Ayan o. Tuyo siya ng mga langga na tikab na may suka mga langga. Naisipan namin na since wala kaming masyadong ulam, wala kaming ulam mga langga, maglulugaw na lang kami.
Lugaw.
Ayan o. Same as insect mga langga. Yan sa insect oh.
Hi. Marami ang sa akin.
<laughs>
Isang bandihado.
So, nilugaw.
Kaya sinisingawan ako mga kiyansi kaya hindi ako makapagsalita masyado.
Yes. Naglugaw na lang kami mga langga. Marami kasi kaming, kagabi kasi mga langga, yung ulam namin kagabi ay tuyo din. Tapos, hindi ako naghapunan, tapos sila insect, wala din masyadong gana ba. Kaya marami kaming bahaw. Yung iba siguro pag maraming bahaw, gagawin talagang fried rice. Pero dito sa amin mga langga, uy, uso ang fried rice dito mga langga. Lugaw agad. Kasi mas masarap yung lugaw mga langga kasi di siya bidli ba. Nya, healthy din oh. Ingat ang tuyo. So mga ano ta, si Papa po ay ano, hinihintay lang po namin si Papa nasa likod lang. Tapos pagdating ni Papa mga langga, ay kanang kakain na tayo mga langga, no? So may nagtanong kasi sa ating vlog, may nag-comment kasi sa ating last, nung isang vlog natin mga langga kung bakit daw nidaot si Papa.
Ba't daw si Papa ay pumayat mga langga? Hindi naman siya pumayat mga langga eh. Ganun pa rin si Papa mga langga. Hindi naman yan tumaba. Ganun talaga yung katawan ni Papa mga langga. Siguro nakikita niyo kapag naghubad-hubad yun. Kasi minsan si Papa maghubad-hubad kasi si Papa mga langga. Kaya nakikita yung kanyang macho na pangangatawan. Pero hindi talaga yan pumayat mga langga. Hindi din yan tumaba. Ganun lang talaga yung katawan niya. Walang ano ba? Walang, dahil na pa! Walang pagbabago mga langga, no?
Asoy.
Kaya
Ngaog lugaw, soy.
ayun mga langga. Mga onta, no? Ito yung ating pagkain ngayon for today's video mga langga. So, ipabarog niyo ba, Brad?
Lugaw?
Pag ganito kasi mga langga na mga petsa, wala yung gitawag og petsa de peligro mga langga. Kay <laughs> marami kasing bayarin mga langga kapag ganitong mga katapusan.
As. Karon tumaan tao niya.
Like, nagbabayad po kami ng kuryente, ng tubig, mga ganun ba.
Wa man na isa ba niya?
Tapos,
Asa ko ni
meron din kaming baboy mga langga na pinapakain, no, yung ginagawa naming inahin. And thanks be to God na yung baboy namin, nakitaan namin ng improvement talaga. Eh, parang malapit na siyang manguwag ba? Malapit na siyang maangkasan. Ala, naunsa na. Kaya yun mga langga, no? Talaga namang sa ngayon ay budget muna tayo, budget friendly ba? Masarap pa rin naman ang tuyo at saka lugaw. No wonder mga langga. Yan talaga yung buhay sa bukid. Nagaya ako na ng lugaw. Muro talaga.
ikaw.
Daghan dito ay.
Muro talaga bitay <laughs> yung man. Ngaon mga langga, oy.
Di nakapuno.
Tuyo tsaka lugaw.
Fights na ni. Makabusog na to mga kainsik eh.
Diba?
Ikaw pa.
Naara ba nagtanong pa nga?
Mm.
Ba't daw pumayat ka? Didaot kuno ka?
Ah.
Didaot na ka?
Ano mo?
Aha.
Ah. Ano naman?
Wala, nagtanong lang sila.
Mm.
Para ko kang ni payat.
Para ko nung ipayat kuno ka.
Mm.
Nanguwag siguro na siya mga langga.
Mm.
<laughs>
Mm.
Masarap ang tuyo mga langga sa lugaw. Bawal kasi sana sa insect sa tuyo mga langga kay naa siya singaw. Ang tigas man ang ulo.
Mo tayong magawa.
Di kay katuog mo nang makan.
Hmm?
Makaka-dots taon nimo ito.
Kung magagunahan na sa imong uyab.
Mm.
<laughs>
Palitag amigos haram makatuog.
Mukuan ka ng soy ka na.
Kape. Itong kape nga dapan ba kadakon. Tugtog.
Mm.
Dress bukid mga langga. Basta naala kay bahaw.
Naog lugaw soy.
Mahaw ko dito.
Aw. Lugaw na ning
Naala kay bahaw mga langga. Sulba dyan ang crisis.
Dito na siya natulog ako.
ang aga sa lugo niya.
Ano man?
Ah.
Ano man kasi may yung ano niya?
Siya.
Nana, uba, gihubak siya?
Lakay ableron.
Abli man ko. Man siya.
Ito man sa tuwa na niya.
Naa man.
Lahat po ng mga nagpaabot ng kanilang pakikiramay para sa kapatid ko, maraming salamat po sa inyo. Sobrang, sobrang salamat talaga. Hindi ka na mag-ano nito, maggutomon kay dami ah.
Basta ka papa.
Hmm?
Basta kaya.
Sakto man eh.
Kung ikaw pa init ba, sakto na to. Magtauran man, mo mga na bugnaw-bugnaw.
Ang nindot naman naka-ingat ka.
Oh. Muna yung saktong kanon sa lugaw?
Papa Johnny dai. Mukha ang naglogo nga. Magpabugnaw na. Mukha bugnaw ya. Ano ba? Itong plato. Ano niya?
Kamot?
Hindi, kutsara ba yan? Ipison ba?
Oh. Okay, alam mo na kanong lugaw sa basta bugnaw na. Nainit, kanang gutom kay kanya, init ba pagkain
Ang lugaw. Pwede raman kita yung mahal na.
Busog ng lugaw ba? Mas lami sa kinugtong. Lami sa busog sa kinugtong.
Oh.
Ito dughong kag kuan to kanang murag hapyaw ba?
Tubig. Tubig. Kana na pa. Pwede ko niya isang taon ako. So, nahilig ka sa lugaw.
Ako sa una kay di kay ko lugaw kay nang maglugaw sa mama gani mga ko murag ta ni kuan pangag eh.
Tama.
Nana ko ba feeling ako murag silutan sa una basta magkaon og lugaw.
No. Ano gusto sa ano ga homok ba tao man ba?
Mm.
Ah.
Kamo sa una ka nang kuha nga mambugas niya, lugaw lugaw lang ba?
Mm. Mm.
Ang yaw lang ito.
Mm.
Ang tanan murag ta nagpangag.
Magdada sa kog kanon kag tubig sa.
Mm.
Mga pa ba gusto mo kumukha mo dano?
Mm.
Ah.
Dahil kay tagbawanan.
Na dito sudah na tubig na dai.
Mm. Mm.
Amo na na.
Nama kay termos. Gamay.
Ay.
Termos gamay.
Na dai.
Kana ay nasluyo.
Amo te
Ay ano mo?
di gyud mabugnog dali ra.
Gani.
Sunod ko sa Junisa kay agasang gutom ba?
Kung an pa ka, healthy pa ka na kay di ka magutman.
Mm.
Ikaw gahi makagulo kay mas makanugo na. Nga, di man totoo.
Magbag sunod.
Formal o flat straw.
Oh, nadas may motor mo na eh.
Ha?
Naalas may motor, gigapos ako, tangtangala na.
Okay pasahero karon.
Sudlan nga mga ako, karburador buang.
Wa di mo sungsong eh.
Wa nagtukab, naglaot lang sa kukuha, nagtukab man din ang iya.
<laughs>
Recliner.
Drainer na largo para mabaang kuan.
Liman ko yan.
Kasi pasahero karon dong.
Ako?
Mm.
Oh, ma'am.
Di sana pwede ang tuyo mga langga sa giubo. Na ako amayain.
Ubuhon na tagsulipan.
Hmm?
Ubuhon na tagsulipan.
Og ikam ka og tuyo, ubuhon lang yapon.
Ubuhon gyapon. Awa gyapon. Awa gyapon ay. Mapagkaan na.
Mm.
Pero hurot bitaw. <laughs>
Mm.
Hurot bitaw itong lugaw daghan kayo.
Mm.
Pareho kami ng ano, lugaw, dami. Insik na daghanan.
Tabian ko na.
Sa insect, kini man ko lugaw dai, ikaw anon. Kumo kuno kaya.
Hindi, tungod mo na sila ang chopstick god.
Ma'am.
Di mo na kadagkuan.
Di ka na ka ng lugaw nga kuwan. Mesti ra bitaw na ng chopstick, no?
Oo.
Yaga.
Ano yung sapat na
Ano nga kuan?
ko lang ano ka.
Sangsangan?
Awa daw. Kuha na.
Ayaw ko anak kay mas namot sakit ug mo ano. Una oh.
Ay, busog kami.
Masarap pa?
<clears throat> Hotdog ko na lang ganun.
Busin yan.
Ang duga tao na ito. Hotdog mo na.
Usa ka dako kayo nga lugaw bro, ang akong kaling usa ka wag na urot.
Ano ba?
<laughs>
Wag na urot.
Dami na bagong luto. Kasi katong luto gahapon niya. Sukol mo ito yung nilutuan.
Ito yung pagtuslod na akong suka ba? Eh, ano na.
Nakuan na.
Hindi na akong tuslo. So,
Ha? Busog na.
Ano mga lugaw ano din na magtagmag usak.
Lamoy lagi.
oo.
Ngay ikaw man sa insik nga dala sa trabaho.
Pag init, dugay sa tabi ka kumain. Kumay gapong ila kanon.
Kumay man kinailahan di man pagmais.
Oo. Sabi ko kan kana maglanlan lagi sa lang mga bihon ba.
Hindi. Kana gina sa labi gina lang mga sudan na.
Sudan.
Sudan niya na kasagaran baboy, kinaghan pa lang baboy.
Mm.
Barato na.
Katong oh, katong pagtan-aw na dali nga limang kalata.
Barato ang baboy sa ila. Insekto?
Sus, nindot gyud nila ka magtan-aw magkaon dai.
Insekto.
Di na sila di na biglian man amot nga na lang.
Ay dawa jay kan sus basta si paa lagi ba ba. Marbaboy. <laughs> Magkaon.
Di ba ka ng sili hanggayaw? Tanaw ko ng mga Thailand ba?
Sana.
Ganahan ko na sila na.
Thailand na, ang mga Chinese. Usap. Just na nga unta tos tuburan nakakaog sili nga. Puto lang ba nga nang isagos kinilaw?
Kihanga.
Saan gila pag-usap ako buto bitaw. Ngaris kong ilong sanay kong hanga.
Mana sila? Kuha na kayo.
Ilang tuhal ge.
Ang ilong ko, na ikon. Pick up sa kasing ilong.
Ba ako.
Pasti sila mga ano, nindutan sa kung tanaw na magkaon sila ng lata ayaw, nang tambok ba nga lata.
Kanang humba oh, sus.
Oo.
Kanang beli ba?
Di ko kakaya kaon na eh.
Do mag-uyog og hintandugan niya. <laughs> Og ko ano na.
Ay, sa kan pa kay gutmon ta ngita ta sa ana.
<laughs> Sila na. Kung napay magkaon. Sus, marbida ay. Ah, hipaw na.
Boy kan unay eh.
Wa lagi. Pati kagwanta ora. <laughs>
Ilaha gina gid. Ginhawan nga nila.
Di bibian.
Kilat ko sa rabbit eh.
<laughs>
Tubig lang nga. Gusto na lang mga langga, nadaghan pa kami buwad. Kaning ulo mga langga, hindi namin yan tinatapon kasi pag wala talagang mabunot ba, wala makuot o wala talagang ibang maulam. Maulam man ang ulo. Ano? Lami man kayo pero hindi kung ano, kung hindi mo talaga inuulam, may mga pusa naman tsaka aso.
Apa gawin mo? Wah.
Mag-ulam naman sila ng ano, mga langga. Ano? Ubos na kaming lugaw mga langga. Sarap ay ng lugaw. Lalo na kapag umaga, wala ka ng kape. Hindi ka na magbili ng kape, hindi ka na magbili ng pandesal, wala na. Wala na lang, lugaw na lang.
Singot sa lugaw.
Kung ano lang ka ng, apa, pagbungot niya. Oh,
Kiskis ako na lang.
yun mga langga. Ganito kasimple ang buhay namin dito sa bukid. Ewan ko, hindi ko alam kung bakit, hindi naman, kuwan, hindi kasi ako mapili mga langga. Siguro, kung yung iba na mapili, naku, wag na lang kayo tumira sa bukid kay mahirapan ka lang dito. Walang ano dito, walang laging karne. Makaon na may karne dire kung naay mahikog. <laughs> Nay baboy nga gipainitan. <laughs>
<laughs>
Nga ibabuwag tubig, tiwasan na kakaag karne pautang.
Apat ay karne na. <laughs>
<laughs> Pero kung ano, semana-semana, may magtitinda naman sa bayan mga langga, pero hindi kaya presyo ay sus, grabe tupong sa kuan ay. Almost 400 na ang kilo sa karne ron.
Kaya mahirap. Kaya sa mga taong maarte, huwag kang lang. Brad. Kaya ayun mga langga na, nabusog na tayo. Sana kung nakakain na din kayo dyan. Kahit gaano man ka hirap ang buhay mga langga,
Yabag.
blessed pa rin tayo. Kasi meron tayong pagkain sa pagkainan gaano man kasimple.
Tabunan na.
Kaya hanggang dito na lang ating video mga langga. Maraming salamat ulit sa panonood. Busog na kaming lahat. Thank you Lord sa blessings. Kaya ayun. So,
Belated happy birthday dong Kyle.
hanggang dito na lang. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Shout out to Ate Josie.